Magandang buhay sa lahat mga ka-agri. Kwentuhan lang po tayo patungkol sa durian. Ano? Bakit ko sinabi na the best variety itong Magnolia? Ito po yung puno ng Magnolia. Oh. Pangkaraniwan siya. Ang kanyang dahon ay sakto lang. Hindi masyadong malapad. Hindi masyadong malaki. No? No? Tingnan niyo naman ang kumpol-kumpol. Oh. Diyan pala makikita mo na na <laughs> wala kang makikita ng ganyan. Oh, ilan yon? Ilan? 2, 4, 6, 8, 9 sa isang kumpol. Eto, halos mabali ang sanga. Ang liit-liit ng sanga, oh. Tingnan nyo. Ang liit ng sanga. Sa yield pa lang, kitang-kita mo na na hindi mo siya dapat ipagpalit sa iba. Oh, ito pa. 3, 6 regular size. Meron pa doon sa taas. Ang dami doon sa taas, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Yan. So, sa lasa po ay talagang hindi mo na kailangan ng gatas. Ay, guarantee hindi mo na kailangan ng gatas. At natin yung iba. May maliliit din. Average ang kanyang sizing. Pero merong nalaki ng malaki-malaki depende sa ano, sa dami ng bunga yun. Sa taas ng lalaki, oh. Nag-average siya na ng isa't kalahati. You know, makrema siya. Hindi mo na kailangan ng gatas. Ang lasa niyan. Napakasarap na, napakalinamnam. Yung pagsamahin mo yung muntong, yung tiyanik ng Davao na malalaki. Ganoon ang lasa niya. Walang naiiwan. Nung una medyo may paklang kaunti. Pero nitong tumatagal na conclude ko, ito talagang pinakamasarap na durian para sa akin. Kung kayo po ang tatanungin, comment nyo below kung ano yung pinaka masarap na variety ng durian para sa inyo. Wala naman masamang pulong sa ating pinag-uusapan. Sa inyong lingkod naman ay welcome ang suggestion. Nakailang laglag na ito? Apat na mari. Ano, iisa ng puno ito. Kailangan ko na ulit magdugtong. Ito yung nahingi ko lang sa San Antonio. Apat yata yan, o lima yung nabuhay na stick. Ako ay nagpapasalamat at may natira. So yan o. Ang tinik niya, kita niya sakto lang. Hindi masyadong malaki. Hindi naman masyadong maliit. Hindi siya basta kakayanin ng mga daga. Kaya siya the best. Unlike nung ibang variety na maliliit sobra, kayang-kayang ngabngabin ng daga. So malaking loss sa production kapag ka ganun ang nangyari. So yun lang yung napakagandang advantage nitong Magnolia. Sakto ang tinik, perfect ang lasa, wala ka nang mahahanapin pa. Sa presyo ay hindi rin naman naglalayo kasi yung ibang lugar siguro. Comment nyo below kung magkano sa inyong ganitong variety. Basta narinig yung salitang Magnolia, ito na po yun.
Kung may komento pa kayo o violent <laughs> reaction, comment nyo lang. Pero ito na po ang yung hiningan ko nito, sabi Magnolia daw talaga ito. At ang lasa talaga kakaiba. Sobrang sarap. Wala ka nang hahanapin pa ano. Yun lang po. Maraming salamat. Para sa akin to, nirerespeto ko ang inyong pili. Kung ano man napili nyo, yun po ay ating pagsamasamahin. I-comment nyo below ang inyong napili. Ang native masasarap din, pero talagang ito talaga. Ano pa bang sasabihin ko? Eh, talagang ito <laughs> napakasarap. Pumili po kayo kung makikita nyo. Basta ang kulay niya light yellow lang, hindi masyadong yellow. At magatas-gatas, malambot yung kanyang pagka-texture. Sobrang sarap. Sobrang linamnam. Yun po yung aking description dito sa lasa nito at napaka ganda na. Madami ring mamunga oh. Ito nyo, ang daming bunga niya. Naiisa, liit na puno. Oh. Grafted po yan. Halos magpakamatay hanggang doon sa dulo. Hanggang doon, hindi hirap lang isum itong camera ko. So yun lang. Maraming salamat. Hindi tayo papakahaba. Paalam and God bless. Please support all Filipino vloggers. Pakita natin sa mundo na nagkakaisang lahing Pilipino. Paalam muna po hanggang sa muli natin educational videos.
At dyan po, nagtatapos ang munti natin vlog. Nawa po kayo nag-enjoy at may natutunan kahit konti mula sa inyong lingkod. Kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng uploads at bago pa lang po kayo sa aming channel, huwag na po kayo mahiyang mag-subscribe at i-hit nyo na po yung bell para updated po kayo sakaling may bago po tayong mga uploads. Magkita-kits po tayo sa susunod po natin mga vlogs. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. Bye-bye po muna.